Joey De Leon, may ginawa umano kay Atasha Muhlach sa loob ng Eat Bulaga. May lumabas na kontrobersyal na usap-usapan sa social media kamakailan kaugnay sa veteran TV host na si Joey De Leon at sa bagong Dabarkads na si Atasha Muhlach, anak ni Aga Muhlach at Charlene Gonzales. Ayon sa mga netizen, may hindi kanais-nais umanong ginawa si Joey kay Atasha habang nasa loob ng studio ng noontime show na Eat Bulaga. Bagamat wala pang opisyal na pahayag mula sa magkabilang panig, mabilis na kumalat ang mga video clips at screenshots mula sa naturang segment ng show, kung saan makikita umano ang di umano'y hindi komportableng reaksyon ni Atasha sa naging biro ni Joey. Ilan sa mga taga-subaybay ng programa ang nagpahayag ng pagkadismaya sa social media, habang may ilan namang nagsabing baka isa lamang itong misinterpretasyon ng mga nanonood. Samantala, nanatiling tikom ang bibig ng pamunuan ng Eat Bulaga at ng Tape Inc. hinggil sa isyu. Wala pa ring opisyal na sagot mula kina Joey De Leon o Atasha Muhlach ukol sa nasabing insidente. May ilan namang tagapagtanggol si Joey na nagsabing matagal na itong kilala sa pagiging prangka at mapagbiro on cam, kaya hindi raw ito dapat bigyang malisya. Habang hinihintay ang kumpirmasyon ng mga partido, hinikayat ng ilang netizens ang mga programa sa telebisyon na maging mas sensitibo sa pagtrato sa kanilang mga co-host, lalo na kung babae at bago pa lamang sa industriya. Patuloy pa ring sinusubaybayan ng publiko ang magiging sagot ni Atasha at ng kanyang pamilya, lalo't kilalang pribado ang kanilang buhay. Samantala, nananatili pa ring trending ang issue sa social media, habang hinihintay ng marami ang buong katotohanan sa likod ng pangyayari. Ayon sa ilang insiders, tila naging awkward ang atmosphere sa studio matapos ang nasabing insidente. Ilang production staff umano ang napansin ang biglaang pananahimik ni Atasha at ang pag-iwas nito na makasabay kay Joey sa ilang mga banter sa mga sumunod na segments. Bagamat sinubukang gawing normal ang daloy ng programa, hindi ito nakatakas sa matalas na mata ng mga masugid na manunood ng Eat Bulaga. Dahil dito, muling nabuhay ang mga panawagan para sa mas responsableng pagpapatawa sa noontime television, lalo na't marami sa mga viewers ay kabataan. May ilang netizens na humihiling na magkaroon ng mas malinaw na patakaran o orientation sa pagitan ng mga hosts upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan sa live broadcast. Sa ngayon, inaasahang maglalabas ng pahayag ang pamunuan ng show upang tudukan ang kontrobersya.